Bili tayo ng Aussie. Aussie naman ngayon. Patikim ko kay Maymay. Ayan, medyo mahal din yung Aussie na yan. Tapos ito, bigay ni Madam. Para sa ibang stray cat. Bigay ni Madam. Yun yung may-ari ng shop. Bigay niya yan para sa mga stray cat. O, di ba? May sponsor na naman tayo. Thank you. Yun, para kay Maymay special. Kay Maymay yan. Aussie lang. Kay Maymay lang yan. Na Maymay, oh. Ayan ang Maymay, oh. Maymay! May! <laughs> Hello. <laughs> Kumusta? Kumusta? Oh, tara, tara. Ay, nako. Takbo ni Maymay eh. Oh, may binili ako dito bago. Ay, ano, Aussie. Oh, iba na naman brand dito. Tinikman ko to, baby. Masarap to. <laughs> Kala mo bago ko binibili, tinitikman ko muna. Kasi para sigurado na magugustuhan ni Maymay. Oh. Tikman mo daw, be. Aber kung talagang masarap. Ay, mukhang masarap. Aussie ba naman yan? Magkano isang kilo niyan, bebe? Ha? 180. Ay, masarap nga. Oh. Tinikman ko yan. Lasang manok yan. Lasang atay. Masarap yung Aussie. Oh. Kitang-kita naman, ho. Kitang-kita naman kung gaano sila sarapan. Kitang-kita naman kung gaano nasarapan si Maymay. Tingnan nyo naman kung ngumuya. Oh. Binili ko yan. Tinikman ko muna yung Aussie. Natikman ko na kasi yung Power Cat. Natikman ko na din yung ano, Princess. Aussie na lang talaga hindi ko natitikman. So, natikman ko masarap. Kaya nagustuhan ni Maymay. Paano, Maymay, uwi na ako. Ha? Pupuntahan ko muna, daanan ko muna yung friends mo. Nasaan na yung ano, friends mo? O, sige na, diyan ka na ha. Bye-bye. Kami na aking followers. So, si Ma'am Ma'am Janet.
Janet.
Ayan, nakita niya ako dito. Nagpakain ako kay May. Ayun si Maymay, oh. Guys, si Maymay, oh. Ayan. Nakita niya rin yan. Gusto raw niya ako makita sa personal. Akala niya maganda ako. <laughs> Charot lang. Ayan, salamat ma'am. Salamat sa...
Natutuwa ako sa mga ganyang mga ano, mabait ka
Oh, thank you ma'am. Thank you.